We're not gonna take it. No, we ain't gonna take it. We're not gonna take it anymore. Whoa, we're right, yeah, we're free, yeah, we'll fight, yeah, you'll see. We're not gonna take it. No, we ain't gonna take it. We're not gonna take it anymore. We're not.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento. Nakwento na nga natin nung nakaraang upload natin kung sino ba si Naces at kung sino ba si Naisha at ano ba ang bandang State of Grace PH na banda ng kanilang mga magulang. Ngayon naman ay ang pagkwentuhan naman natin ay ito ngang batang-batang drummer ng number 1 family band na Missioned Souls na si Ice. Pero bago tayo mag-umpisa, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. And sa ating FB page, pakicomment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Si Aisha Alipio, o mas kilala natin bilang Ice, ay isang natatanging talento sa mundo ng musika. Ipinanganak noong November 21, 2013, 12 years old nga siya sa kasalukuyan. Siya ang nag-iisang lalaking anak ni Sekan Alipio at Sheena Alipio at ang ikaapat na anak ng mag-asawang ito. Mula sa isang pamilya na may musika sa dugo, si Ice ay nagtataglay ng espesyal na ugnayan sa kanyang mga magulang at kapatid sa larangan ng sining. Mula sa murang edad, nakitaan na si Ice ng malaking potensyal sa pagtugtog ng drums. Napansin ni Sekan at Sheena na palagi siyang naglalaro gamit ang mga unan na para bang ito ay mga drums. Sa kanilang determinasyon na suportahan ang talento ng kanilang anak, agad silang bumili ng isang drum set upang mapaunlad pa ang kanyang kakayahan. Mabilis na natutunan ni Ice ang mga pangunahing teknik sa pagtugtog ng drums. Sa kanyang dedication at pag-practice, unti-unti niyang nakayanan ang mga mahihirap na kanta, kabilang na ang mga mabilis na tugtugin ng mga kilalang artista tulad ni Bon Jovi.
Your love is like bad medicine, bad medicine.
What I need, oh, shake it up just like bad medicine. There ain't no doctor that can cure my disease. Bad, bad medicine. I don't need no needle to be giving me a thrill.
Pati na rin ang kantang Hysteria at mga metal rock na mga paborito gaya ng Highway Star.
Ooh, it's a killing machine. It's got everything. Driving power. All right, hold tight. I'm a highway star. Nobody.
Ang ilan sa kanyang mga iba pang patok na tugtugin ay kinabibilangan ng mga kanta ng mga bandang tulad ng Guns N' Roses at Paramore at marami pang iba na talagang nagpapakita ng kanyang husay sa pagpalo ng drum. Dahil sa kanyang galing mabilis, nahakot ng kanyang bandang Missioned Souls ang atensyon ng mga manonood sa mga platform tulad ng YouTube at Facebook. At sa kabila ng kanyang murang edad, tila hindi hadlang ang anumang bagay para sa kanya, lalo na sa kanyang mga napiling tugtugin kahit mahirap man ito. Bilang isang key na bahagi ng kanilang pamilya, nakatulong si Ice sa pagbuo ng kanilang banda na tinatawag nilang Missioned Souls. Ang pamilya Alipio ay kilala sa kanilang mahuhusay na talento sa musika at si Ice ang ilan sa mga key member ng grupong ito. Kasama naman ang kanyang dalawang ate na sina Naces at Naisha, naka-line up din siya sa banda nilang Paper Dove. Sa murang edad, nakikilahok na sila sa mga live gigs mula sa mga pribadong kasal at birthday celebrations hanggang sa mga bar shows. Kadalasan kasama nila sa mga palabas ang Nicolay Band, ang banda ng kanyang ama na si Sekan. Sa bawat performance, makikita ang kasiyahan at sigasig ng pamilya sa mundo ng musika na nagbibigay ng magandang karanasan sa kanilang mga tagapanood. Sa kabila ng abala sa kanilang mga music career, pinapahalagahan pa rin ni Ice at ng kanyang mga kapatid ang kanilang pag-aaral. Talagang naging inspirasyon ang kanilang mga magulang sa pagbibalanse ng kanilang oras. Ang pagsisikap nila sa paaralan ay nagbubunga naman ito ng magagandang resulta.
Ipinapaabot ng mga magulang sina Sekan at Sheena ang tamang pagmamanage ng oras upang mas maging matagumpay hindi lamang sa musika, kundi pati na rin sa kanilang akademikong buhay. Ang kanilang dedikasyon at suporta ay tunay na inspirasyon, kaya naman kapuri-puri ang kanilang pagsusumikap upang balansehin ang pag-aaral at pag-pursue ng kanilang mga pangarap sa musika. Si Ice ay hindi lamang isang batang drummer, siya ay simbolo ng pag-asa at inspirasyon sa mga kabataan na nangangarap at nagsusumikap na tuparin ang kanilang mga pangarap sa kabila ng mga hamon. Sa kanyang talento at determinasyon, tiyak na marami pang magagandang bagay ang naghihintay para kay Isha Alipio at sa kanyang pamilya sa larangan ng musika. Sa kanyang mga susunod na hakbang, umaasa ang marami na siya ay magiging isa sa mga hinahangaang drummer hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bahagi ng mundo. Saksi tayo sa kanyang pag-usbong at sa mga makulay na paglalakbay na kanyang tatahakin sa kanyang musika kasama ang kanyang mga banda. Ikaw ba, kakwento? Napabilib ka rin ba ng batang Ice na ito? Tara, magkwentuhan tayo sa ating comment section. At muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. At sa ating FB page, paki-comment mo din, kakwento, kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Sana, mga kakwento, ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad, mga kakwento, salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.